Charlene,
Ma'am.
ibigay ko na nga pala yung sahod mo.
Sige po. Kailangan ko nga po yan, ma'am.
One, two, three, four.
Ma'am, parang kulang po yata yung binigay niyo sa akin. Ang naka, ano po kasi sa kontrata is two five po, ma'am. Nawala po yung one five. Ang laki po ng kulang, ma'am.
Nagrereklamo ka ba?
Eh, kasi po yun lang naman po yung napag-usapan. Baka po pwedeng ibalik nyo na lang po yung kinuha nyo, ma'am. Kasi pinagpaguran ko po yun.
Pwes, hindi ko ibibigay sa'yo. Alam mo kung bakit? Ginagamit mo lang naman yung mga shampoo, conditioner, sabon dun sa kwart sa banyo ko.
Eh, kasi po, ma'am, kasama po kasi sa kontrata namin yun na yung pong mga toiletries, eh, libre po. Tsaka ang sabi po sa akin ni ma'am, eh, pwede ko pong gamitin yung mga makikita ko sa banyo. Yung pong mga personal hygiene po doon, pwede ko pong gamitin. Libre po yun, ma'am.
Tigilan mo nga ako. Sa akin, hindi pwede yun. Kaya, yan lang ang sweldo mo. Okay?
Kaya lang, ma'am, kailangan ko po yung pera. Nangako po kasi ako sa mga anak ko na ilalabas ko sila. Birthday po kasi nung anak ko eh.
Wala akong pakialam. Manahimik ka na, ha?
Ma'am. Ma'am. <sighs> Pagod ko naman magtrabaho. Kulang ang sweldo. Hahanap na kaya ng ibang trabaho. Damot-damot kasi.
Ano ba yan? Nasaan na ba yun? Ah! Mami! Yaya! Ano ba? Bakit wala dito? Nasaan na ba? Nasaan ba mga tao dito?
Oh, Bunso, anong kinakagalit mo?
Tingin mo, kanino ba yung suot na damit mo?
Sa'yo kasi, ito lang yung nakita ko kasi kailangan ko nga ng casual wear. Hiniram ko muna.
Magaling ka rin, ano? Sa tingin mo, kapag isinuot ka yan, kasya pa yan sa akin? Tsaka hindi ka nagpaalam. Kanina pa ako hanap ng hanap dito.
Kasi wala ka, kaya hina- ginamit ko na muna. Kasi,
Ate naman eh. Alam mo naman, ang laki ng katawan mo sa akin. Tapos isusuot mo yan. Ano ba isusuot ko ngayon? Isuot mo yung... <laughs> Nasira na yung damit ko!
di papalitan ko na lang.
Eh di sana bumili ka na lang kaysa isinuot mo yan.
Kailangan, kailangan ko lang nga talaga kasi.
Galing mo talaga eh.
Ano ba yan? Hanggang doon sa kapitbahay, rinig ko yung boses ninyong dalawa. Ano naman pinagtatalunan niyo magkapatid?
Mami kasi, hiniram ko lang yung damit niya at kailangan ko lang. Eh ngayon, nagagalit nga siya at lumaki ang kanyang damit.
Ikaw naman, masyado ka naman. Eh, hiniram lang sandali eh. Galit ka na kaagad. Kapatid mo naman yan, di ba ibang tao.
Kahit pa, Mami. Eh, kita mo naman, igiisa ko lang damit yan, tapos ganyan ang gagawin niya.
Nagpaalam ka ba?
Hindi, Mami, kasi nga po, wala siya. Kaya ginamit mo kasi kailangan na nga po eh.
Ay,
Yun nga lang ang pagkakamali ko.
Wala kang karapatan suot ang damit ko.
oh.
Yun lang yun.
Ay siya, hayaan mo na at uh, papalitan na lang niya. Ikaw naman, huwag ka masyadong mataray. Alam mo ba yung ating katulong wala na? Ating kasambahay, umalis na. Anong ginawa mo doon? Ikaw kasi sobra ka naman eh, yung sama-sama na ugali mo. Kinuhanan mo yata ng sweldo, sabi sa akin, kulang daw yung binigay mo. Eh, tama naman yung binigay ko sa'yo.
Mami, hindi totoo yung sinasabi nun.
Ay, nako. O siya, kayong dalawa, huwag kayong mag-aaway, ha? Kayo ay magkapatid. Dapat kayo nagmamahala, nagsishare sa kung anong meron kayo sa isa't isa. Hindi yung ganyan, anak. Mag ikaw pa man din ang ano. Ikaw, bunso ka nga. Ikaw naman ay ate. Kayo magbibigayan kay bunso, kay panganay, nagbibigayan, anak. Kasi kayo ay magkapatid. Huwag kayo nag-aaway. Ang pamilya dapat nagmamahalan, hindi ganyan. Ha? Mag-ayos kayong dalawa. At ikaw sa susunod, magpaalam ka naman sa kapatid mo. At saka,
Opo, Mami. Pasensya.
mm-hmm, hindi naman nga kasya eh. O siya, tama na yung pagtatalo niyan ha. At ikaw, Barbs, kasalanan mo kaya umalis ang ating kasambahay. Ikaw ang maghahain ng pagkain, ikaw ang magluluto, ikaw ang maghugas ng pinggan.
Mami naman!
Aba, hindi pwede. Sige na. Oh, maghain ka na doon. Dali, dali, dali. Kung, kung ano nung ginagawa mong kabulastugan, kaya ganyan.
Ano ba? Paano ba dito magluto? Hindi ko naman alam ito.
Oh, anong problema mo? Hindi ka marunong magsaing, no?
Ay.
Sige na, tutulungan na kita. Sa susunod kasi huwag kang mataray. Masyado ka kasing mataray. Tsaka sa susunod, pag nagkaroon tayo ng katulong, huwag mong tatarayan, maging mabait ka. Dahil sa bandang huli, hihingi ka pa rin ng tulong sa mga taong tinarayan mo.
Sorry na. Makikinig na ako sa inyo ni Mami.
Sige. Sige na. Okay lang yun.